Oy, Eden, ay ayusin mo nga yung sarili mo.
Ma'am, okay na po yan. Ma'am, pasensya na pero hindi ko po to kayang gawin eh. Hindi ko masikmura.
Oy, Eden ah, huwag mo akong artiyan-artiyan ng ganyan. Bayad ka na, binayaran ko na yung pamilya mo.
Ma'am, pero ma'am, hindi ko talaga kaya. Ayoko na. Gusto ko nang umalis.
Ayusin mo yung sarili mo, may lalaki doon, no? Bagay sa'yo yan, customer mo yon.
Ah?
Ayusin mo yung sarili mo.
Ma'am, wag po. Ayoko, ayoko.
Diyan ka lang, lalapitin ko yung customer, ah.
Ma'am, ma'am, wag na po.
Diyan ka lang. Hi, sir. Uh, babae ba anak mo?
Ah, actually, naghahanap talaga ng babae. Hindi ko lang makontak yung kontak ko dito.
Tamang-tama, sir. Meron po akong alaga, babae. Batang-bata, bagong-bago.
Totoo ba? Baka mamaya marami nang naging customer yan.
Opo, sir. Hindi, ba bago to, sir. Bago. As in, ngayon lang.
Siguro,
Ngayon lang siya.
sigurado ka ba?
Yes, sir.
Sige, tawagin mo. Gusto ko makilala.
Eden, Eden, halika. Ito yung customer. Ito po, sir. Batang-bata, sir.
Sigurado ka dyan, ha?
Ito, sir, uh, kakaumpisa lang to ngayon.
Magkano ba yan?
Mamaya na lang tayo mag-usap, sir. Mamaya.
O, sige.
Sumama ka na dito.
Ma'am, ayoko po.
Sumama ka na.
Ayoko.
Ito, sir.
Ah, uh, Eden, right? Ah, uh, Eden, huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.
Sumama ka na sa customer mo.
Ma'am, ayoko nga po eh.
Tara na, tara.
Sumama ka na.
Tara na.
Sige na.
Tara na. Ah, maupo ka. Ano nga pala ulit pangalan mo?
Eden.
Ah, uh, Eden, may gusto ka bang inumin?
Hindi po ako umiinom.
Bakit parang kinakabahan ka?
Eh, sir, first time ko po itong gawin eh.
First time mo gawin?
Mm-mm.
Ba bakit napili mong ganitong trabaho?
Eh kasi po, ito lang yung alam kong madaling pagkakitaan. Nag-iipon po kasi ako para makapag-aral ulit.
Ganun ba? Alam mo, marami namang paraan eh. Bakit kasi ito pinasok mo?
Eh, wala na po akong ibang choice.
Ah, ganun ba? Huwag kang kabahan ah. Ah, Eden.
Sir?
Nga pala, parating yung asawa ko ah.
Ha? Sir, tatlo tayo? Eh baka naman magalit yung asawa mo, sir.
Hindi.
Sir, di ba first time?
Oh, Eden. Huwag kang kabahan, okay lang. Ah, matagal na namin ginagawa to.
Sir, hindi po. First time ko po. Hindi ko kaya po yung ganun.
Oh, yun na pala siya eh.
Hi, love.
Hey, love.
Siya ba yung sinasabi mo sa akin?
Oo, ang ganda, di ba?
Maganda siya.
Eh, ma'am, wala po akong experience. First time ko po to, ma'am.
Ano ka ba? Hindi naman yun yung ibig ko sabihin. Ah, uh, love, hindi pa ba sinabi sa kanya?
Hmm. Eh, inantay kasi kita eh. Kasi mas maganda kung ikaw yung magsasabi. Kasi babae siya.
Ganito kasi yun, Eden. Ay, by the way, ako pala si Virgo. Asawa ko, si Charles. And meron kasi kaming foundation. Tumutulong kami sa mga katulad mo na naliligaw ng landas. Tinutulungan namin na maisalba, na makahanap ng mas maayos sa trabaho at kung kailangan mo mag-aral, pag-aaralin ka namin.
Sigurado po ba kayo? Tutulungan niyo ako?
Actually, marami na kami natulungan.
Eh, ma'am, paano yun? Baka hanapin ako ng amo ko. Tsaka baka pagalitan ako nun.
Eden, huwag kang mag-alala. Nakareport na yun sa station.
Ah, uh, tsaka kung wala ka muna matutuluyan ngayon, dito ka muna magpahinga. May bakante kaming kwarto habang hindi ka pa namin nahatid sa bago mong tutuluyan.
Ma'am, sir, marami pong salamat ulit ha. Ito po talaga yung pangarap ko eh, na makapag-aral at makapag-graduate. Ayoko po talaga yung trabaho na ginagawa ko ngayon.
Wala namang may gusto siguro nung ganun. So, sige na. Ah, uh, paki-fill up na lang itong mga form. Then balikan kita mamaya.
Sige po, basahin ko po muna.
Okay.
Hoy, babae ka!
Ma'am!
Nagtatago ka ba sa akin?
Hindi po!
Paalala ko lang sa iyo ah. Malaki-laki pa yung utang mo sa akin at binayaran ko magulang mo.
Ma'am, hindi ko po, hindi ko po kayo tinakasan.
Teka, bakit ganyan ang suot mo? Siguro, malaki-laki na ang kinita mo ah.
Ma'am, please. Bitawan niyo na po ako. Hayaan niyo na po ako.
Hoy, sino ka? Bitawan mo nga si Eden! Sino ka ba?
Eh ikaw, sino ka ba?
Ano sino ako? Ako tumutulong sa kanya. Ah, siguro ikaw yung dati niyang amo, no? Kilala ka ng asawa ko eh. Pero yung asawa ko, hindi mo kilala. Dito na siya eh, nagpa-park lang. Hintayin mo. Lamalik ka nga dito!
Bitawan niyo ako, ma'am.
Oh! Alam mo, madam, mabuti pa sumama ka na lang sa akin.
Bakit ako?
Huwag ka nang bumiglas!
Bakit? Bakit ako? Wala akong, wala akong ginagawa.
May warrant ka! Anong wala? Di ba marami kang sinirang kabataan? Dahil sa ginagawa mo?
Ipapatunayan ko sa iyo wala akong kasalanan.
O mabuti pa sumama ka na sa presinto ko ng paliwanag. Tara na!
Ma'am, marami pong salamat ulit ha. Pagbubutihan po yung pag-aaral ko, papatunayan ko po sa inyo. Tsaka pag nakagraduate ako at nakahanap ng matinong trabaho, tutulungan ko po yung foundation niyo para na rin sukli sa mga ginawa niyo sa akin.
Okay lang yun. Ang mahalaga, ligtas ka na. Tsaka pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Maganda yan. Sige na, tara na sa sasakyan ko. Punta na tayo presinto.
Sige po.